Na magandang araw sa lahat mga bossing. Oo. Kagigising na natin, no? Halos hindi tayo natulog ngayong gabi. Natulog lang tayo 4:30 na ng umaga. May kailangan po natin bantayan yung ating inaalaga ng mga manok. So hindi po natin napagana yung ating electric fence. Dahil nga sa malaki yung sira ng bagyong Kristen. So ang kagandahan doon yung mga bossing. So walang may nangyaring masama sa atin dito. At saka hindi tayo namatayan ng mga alagang manok. So, dito pala sa area na yan mga bossing, yan po yung lahat na po niya ng mga manok dito. Naabot kahapon ng baha. So yan, kinuha na natin. Nilagay natin sa Mexican. So hanggang dulo po yun mga bossing. Hanggang doon po sa kabilang bakod. So kung mapapansin nyo, yung kabilang bakod natin wasak din. So yan. Yun po yung project po natin sa araw na ito. Ayan, no. Talagang wasak na wasak. Hindi kinaya ng bakod dahil sa sobrang lakas ng tubig. Ayan. Ayan mga bossing. Oh. Ayan na yung ano, tumba nyo. Oh. So ayan po mga bossing. Malaki. Doon sa kabila, sa inyo, malaki din yun tayo. Oo, oh, wala tayong magagawa eh.
So, yan po mga bossing yung kaganapan dito sa loob ng ating farm. Sa GCGF Game Farm Batangas mga bossing, baha na po yung area na yan. Yan po yung daluyan talaga ng tubig. So, nilagyan po natin ng malaking drainage yan. Pero hindi kinaya. So, yan po mga bossing, mabuti na lang at nalipat po natin yung ating mga manok sa parteng taas na ito na hindi abutan ng tubig mga bossing. So yan po, kawawa po yung ating mga alaga. So kung mapapansin niyo po mga bossing, doon sa gradas, meron pong mga iilan na mga manok doon. Dahil po hindi na kasya dito sa loob ng ating farm. So yun po mga bossing. Ayan po. <coughs> So yan, tumba na yung isang puno ng ating mangga mga bossing. Ayun oh. Sana tumigil na po yung ulan. Grabe. Dalawang araw ng ulan mga bossing. So ngayon lang po na bumaha dito. Ayan po mga bossing, oh, yung isa nating punong mangga parang matutumba na rin po mga bossing. Grabe. Grabe po yung hagupit ni Kristen mga bossing. So ingat-ingat po tayo mga bossing. So i-monitor natin po yung mga alaga natin. Baka mamaya aakyat pa yung tubig pag patuloy po ito mga bossing. So kailangan na nating lumusong para masagip yung ating mga alaga mga bossing. So yun, may nakikita akong mga pailan-ilan ng abutan ng tubig. So kailangan na po nating Kunin yung mga manok natin para ilagay sa Mexican. Yun mga bossing, oh, tingnan nyo. Ayan. So, hanggang dito lang po mga bossing. Kukunin po muna natin yung mga alaga natin para safe po sila mga bossing.